Ngayong araw, maaga akong umalis ng bahay guys kasi mamimili ako ng mga paninda ko, ng mga sideline ko. <laughs> Tapos, nasugatan pa na ako ng maligyag lumpia. Anyway, medyo makulimlim ang panahon ngayon. Parang uulan ata. So, nandito na ako. Yun yung sinakyan ko na multicab guys, kulay pula. So, dito ako namimili ng mga paninda ko guys, so, kasi mura dito. Kaso ngayong araw hindi ako nakapasok kasi may dala akong malaking sling bag. Tapos hindi ko naman pwedeng iwan sa baggage counter kasi nandun yung pera ko at saka cellphone ko. Kaya lumipat ako dito sa Choice Mart. Dito na lang ako namili ng aking mga paninda, mga konting paninda. So hindi ko nang dinamihan kasi babalik ako ng warehouse at hindi na ako magdadala ng sling bag na malaki. <laughs> So nakapasok na tayo dito sa Choice Mart guys. Ayan. Konting ikot-ikot. Kumuha ako ng push cart na maliit. Kumuha ako ng ayan, isang pack lang muna. Isang pack ng Rebisco, at saka isang pack ng Kumbi, at saka isang pack ng Fita. Ayan guys, yung mga pinamili ko. Kasi kung doon ako sa nakapasok sa warehouse, kung hindi ko lang dala yung malaking sling bag ko, madami sana ang bibilhin ko ngayong araw. Kaso, yun nga, mahirapan kasi akong kunin yung mga laman ng bag ko guys. Kaya hindi na lang ako tumuloy doon. Dito na lang ako sa Choice Mart. Pero babalik ako doon guys kasi dadagdagan ko pa tong pinamili ko kasi kukonti lang yung pinamili ko. Kumuha na rin ako ng ano dyan, gatas. Tapos ikot-ikot, ganyan. Kasi hinanap ko yung kape. Kaso, hindi available yung twin pack nila guys kasi usually ang binibili ko yung twin pack nila na Kopiko. So nagdadalawang isip ako kung ang bibilhin ko yung Kopiko Blanca. Kaso ang iniinom kasi ng mga kasamahan ko guys is Kopiko Brown. Eh no choice ako, yung kinuha ko na lang yung single pack na Kopiko instead of Kopiko na Blanca. Ayaw kasi nila ng Blanca, gusto nila yung brown. Pero dati, ang binibinta ko guys, Blanca talaga. Kaso, siyempre, paiba-iba naman tayo ng ano. Kaya nandito na ako sa counter. Ayan yung pinamili ko, may pita, ganyan, may Rebisco, may Kumbi. <clears throat> Balak ko sana ako nakapasok ako doon sa ano, sa Choice sa warehouse. Damihan ko na yung pinamili ko. Ayan, tapos na tayo magbayad at binalot na, no. Ngayong araw kasi is ano sila, eco bag, kaya pinakarton ko yung pinamili ko kasi sayang din guys kung bibili pa tayo ng eco bag. So nandito na ako sa trabaho ko guys. Ayan yung pinagtatrabahuan ko. Nandyan yung mga napakaraming <laughs> sasakyan ko. <laughs> Sasakyan guys. Ayan yung view ng labas ng pinagtrabahuan ko guys. So ngayong araw, hindi ako ang nagdala ng susi kasi yung kasamahan ko, yung chef namin maaga dito. Kasi it's marketing time. Nagma-market yan siya guys. So pag nagma-market, siya yung nagdadala ng susi.
Abre man day.
Hindi ako. So nakapasok na tayo. Ito yung ano ko guys, loob ng pinagtrabahuan ko. So thank you so much sa mga nanonood. So on muna natin yung ilaw. Mali pala. So yung isang ilaw pa. So dito na ako sa counter. At pailawin din natin yung ilaw ng bar guys. Ayan. So yan yung pinamili natin. Yan yung sling bag na guys na <laughs> dala ko. Diba sobrang laki. So ayun yung dahilan kaya hindi ako nakapasok sa warehouse. So bago ang lahat, mag ano muna tayo, mag time in muna tayo. So yan lang po ngayong araw. Maraming maraming salamat sa lahat sa mga nanonood ng ating vlog. God bless you all at mag-ingat po tayo palagi. Bye guys!